Sa libing ni Papa, habang ang lahat ay umiiyak, may isang ngisi na mas masakit pa sa bawat luha ko. Ang ngisi ni Amelia, ang babaeng pinakasalan niya ilang buwan pa lang ang nakakaraan, ay tila bulong sa akin, "Sa wakas, akin na ang lahat." Pero hindi niya alam may sikreto si Papa. Isang sikreto na magpapaguho sa lahat ng pinaplano niya. At sisiguraduhin kong iyon ang magiging huling ngisi niya. Sa gabing iyon, sa gitna ng aking matinding kalungkutan, sinimulan kong balikan ang lahat ng nangyari. Bawat alaala, bawat detalye, nagpatibay sa aking desisyon na hindi ko hahayaang manalo ang kasamaan. Ako si Sofia, 29 na taong gulang. Bilang isang babaeng nagsisimula pa lang sa aking karera sa interior design, at madalas mapuri sa aking itsura, mula sa aking mahabang buhok hanggang sa malalim kong mga mata, ang buhay ko ay masasabing tahimik at masaya. Ang aking ama, si Papa Arthur, ay ang tanging magulang ko mula nang mamatay si Mama noong ako ay bata pa. Si Papa ang aking mundo. Isang matagumpay na negosyante, kilala sa kanyang integridad at pagiging masipag. Higit sa lahat, isang ama na kayang ibigay ang lahat para sa kanyang anak. Nakatira kami sa isang malaking bahay sa Quezon City, isang tahanan na pinuno niya ng alaala at tawanan. Ang aming bahay ay hindi lang basta tirahan, ito ay simbolo ng aming pagmamahalan at katatagan bilang pamilya. Tuwing umaga, magkasama kaming nag-aalmusal. Nagkukwentuhan tungkol sa aming mga plano. Paminsan-minsan, nakikipagtalo ng pabiro tungkol sa kung sino ang mas magaling magtimpla ng kape. Ang aming relasyon ay malapit, puno ng respeto at pagmamahalan. Marami ang nagsasabing magkamukha kami ni Papa, lalo na sa aming mga mata na laging may kislap ng pagiging mapanuri. Kung may problema ako, si Papa ang una kong takbuhan. Kung may tagumpay ako, siya ang una kong ibinabalita. Ang lahat ay nasa ayos. Wala akong nakikitang kahit anong pahiwatig na may magbabago. Hindi ko akalain na may darating na magpapagulo sa aming tahimik na mundo. Subalit, ang buhay ay sadyang puno ng sorpresa, at minsan, ang mga sorpresang ito ay hindi laging maganda. Isang gabi, habang kumakain kami ng hapunan, biglang ibinalita ni Papa ang isang bagay na nagpatigil sa akin sa pagnguya. "Sofia," simula niya, habang nakangiti, "mayroon akong magandang balita. Engaged na ako." Ang tinidor sa aking kamay ay muntik nang mahulog sa plato. Nagulat ako. Hindi ko akalain na may babaeng liligaw ulit sa puso ni Papa pagkatapos ng maraming taon na mag-isa lang siya. Ang ngiti niya ay nagpapakita ng labis na kagalakan, ngunit ang aking pakiramdam ay hindi ko maintindihan, halo-halong kaba at pagkalito. "Sino po, Pa?" Tanong ko, pilit na pinipigilan ang aking kaba. Ipinakilala niya sa akin si Amelia. 35 taong gulang.
Maganda, isang klasikong ganda na may mahabang itim na buhok, matangkad at may mapupulang labi. Ayon kay Papa, nakilala niya ito sa isang charity event. Sa unang pagkikita pa lang namin, napansin ko ang isang kakaibang aura kay Amelia. Masyado siyang perpekto. Ang kanyang matatamis na ngiti ay hindi umaabot sa kanyang mga mata. May lamig ang kanyang tingin. Tuwing magkakatinginan kami, may nakikita akong kakaibang kislap sa kanyang mga mata, isang kislap na tila ba may itinatagong intensyon. Para siyang nag-aaral ng sitwasyon. Nang gabing iyon, habang nag-uusap kami, napansin kong laging napupunta ang usapan sa negosyo ni Papa, sa aming mga ari-arian, at sa kung gaano kami kayaman. Minsan, nahuli ko siyang sumusulyap sa aking kamay, tila sinusuri ang aking mga singsing at bracelet na galing pa kay Mama. Hindi ko pinansin noon, inisip kong baka nagkakamali lang ako. Pero ang pakiramdam ko ay hindi nawala. Ang tahimik kong mundo ay tila unti-unting nabubulabog ng isang hindi inaasahang pangyayari. Sa tuwing nakikita ko si Amelia, lalo akong kinakabahan. Tila may nagbubulungan sa aking isipan na may masama siyang balak. At doon ko naramdaman ang unang tanda ng kaguluhan na magpapabago sa lahat. Hindi pa man nagtatagal matapos ang kasal nina Papa at Amelia, unti-unti nang nagpakita ng tunay na kulay si Amelia. Nagsimula siya sa maliliit na bagay. Una, binago niya ang ayos ng mga kasangkapan sa bahay, sinasabing mas maganda daw ang bagong setup. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti, nakita kong unti-unti niyang inaalis ang mga gamit na may sentimental value sa akin at kay Papa. Ang mga lumang litrato ni Mama sa sala ay inilagay niya sa isang kahon sa bodega. Ang paboritong upuan ni Papa, na laging nasa tabi ng bintana kung saan siya nagbabasa ng dyaryo, ay inilipat niya sa isang sulok na papalibutan ng mga bagong halaman na binili niya. Kapag nagtatanong ako tungkol dito, sasabihin lang niya ng may matamis na tinig, "Ay, Sofia, nag-uusap lang kami ng papa mo tungkol sa pagbabago. Huwag mo na iyan intindihin, anak." Ang paraan niya ng pagtawag sa akin ng anak ay hindi na mainit, may lamig at pagka-artipisyal. Nagsimula rin siyang magrekomenda ng mga mamahaling bakasyon sa ibang bansa at ipinipilit na bilhin ni Papa ang pinakabagong mga sasakyan at alahas. Palagi niyang sinasabi na dapat nating i-enjoy ang buhay, Arthur. Life is too short para mag-ipon ng mag-ipon. Habang si Papa ay nakangiti at sumasang-ayon, napansin ko ang pagkunot ng kanyang noo, tila ba nag-iisip ng malalim. Hindi sanay si Papa sa labis na paggastos, mas gusto niya ang simpleng buhay at pamumuhay ng matipid. Isang beses, habang nakaupo kami sa hapagkainan, nagkwento si Papa tungkol sa kanyang negosyo at kung gaano ito kahalaga sa aming pamilya, isang mana na dapat kong ipagpatuloy. Biglang sumingit si Amelia, may mapanuksong tingin, "Sayang naman kung hindi natin i-enjoy ang mga pinaghirapan mo, Arthur. Mamamatay din tayo, hindi ba?" Ang mga salitang iyon ay nagpatayo ng balahibo sa aking katawan.
Nagsimula rin siyang gumawa ng mga maliliit na aksidente. Isang araw, nalimutan niyang ipaalam sa akin ang appointment ni Papa sa doktor. Isang beses naman, nawala ang isang mahalagang resibo ng negosyo ni Papa na kailangan para sa tax filing. Sa tuwing nangyayari ito, humihingi siya ng paumanhin ng may labis na lambing, ngunit nakikita ko ang bahagyang pag-angat ng kanyang kilay, tila ba nagtatago ng tuwa. Naramdaman kong unti-unting hinihiwalay ni Amelia si Papa sa akin, at sa lahat ng taong malapit sa kanya. Ang mga kaibigan ni Papa ay hindi na dumadalaw. Kapag tumatawag ako kay Papa, madalas si Amelia ang sumasagot at sinasabing, "Nasa meeting si Papa mo, o nagpapahinga, huwag mo munang abalahin." Doon na nagsimulang lumaki ang aking pagdududa. May mali. May kakaiba sa mga kilos niya. Hindi ko pa lubos na naiintindihan ang lahat, ngunit alam kong may mas malalim na intensyon si Amelia kaysa sa pagmamahal lang kay Papa. Ang pagdududa ko ay nagiging kaba, at ang kaba ay unti-unting nagiging pagkaalarma. Habang tumatagal, lalong lumalala ang sitwasyon. Naging mas hayagan ang mga galaw ni Amelia. Nagsimula siyang mag-imbita ng kanyang mga kamag-anak at kaibigan sa bahay, mga taong hindi namin kilala. Ang bahay na puno ng alaala ay unti-unting naging isang lugar na halos hindi ko nakilala. Ang mga kaibigan ni Papa ay unti-unting lumayo dahil sa pakiramdam na hindi na sila welcome. Naging mas mahirap para sa akin ang makipag-usap kay Papa ng pribado dahil laging nakabuntot si Amelia. Kapag maglalakad kami sa hardin, bigla siyang susulpot na parang kabute. Kapag nag-uusap kami sa kusina, bigla siyang lalabas sa kanyang silid. Ang pagkontrol niya sa oras ni Papa ay naging nakakapikon. Ang mas nakakabahala ay ang pag-iba ng ugali ni Papa. Naging tahimik siya at madalas ay parang malalim ang iniisip. Naging payat din siya at ang dating kislap sa kanyang mga mata ay unti-unting nawala. Napansin ko rin na madalas siyang pagod kahit wala naman siyang ginagawa. Isang hapon, nakita ko siyang nagmamadaling itago ang ilang papeles nang bigla akong pumasok sa kanyang opisina. Ngumiti lang siya at sinabing, "Wala, anak. Mga lumang dokumento lang." Ngunit ang kanyang mukha ay halatang may inililihim at tila nag-aalala. Dahil sa mga insidenteng ito, nagsimula akong mag-imbestiga ng mas malalim. Lihim akong nagtanong sa mga dating empleyado ni Papa, at nalaman ko na may ilang kakaibang transaksyon sa negosyo na ipinilit daw ni Amelia. May mga malalaking halaga na nawawala sa bank account ni Papa, na sinasabi ni Amelia na ginamit sa investments at charity donations. Ngunit walang malinaw na ebidensya. Ang lahat ay nakasulat sa mga dokumentong tila legal, ngunit may mga butas. Ang huling pako sa kabaong ng aking pagdududa ay nang biglang bumaba ang kalusugan ni Papa. Madalas siyang nakakaranas ng matinding pagkahilo at panghihina na sinasabi ni Amelia na normal lang sa edad. Ngunit alam kong may mali. Hindi naman ganoon kadali bumaba ang kondisyon niya. Kinailangan siyang dalhin sa ospital.
Habang nasa ospital, halos hindi ko na siya makausap ng pribado. Si Amelia ang nagdidikta kung sino ang makakapasok sa kanyang silid, at siya ang nagkokontrol sa lahat ng impormasyon tungkol sa kanyang kalusugan. Napansin ko na sa tuwing susubukan kong hawakan ang kamay ni Papa at magtanong tungkol sa kanyang pakiramdam, palaging may pagkairita sa mukha ni Amelia. Ilang beses ko pa siyang nahuling nakikipag-usap sa telepono, may binubulong, "Malapit na. Kaunting tiis na lang." Hindi ko narinig ang buong usapan, ngunit ang mga salitang iyon ay nagpadagdag sa aking kaba. Ang aking hinala ay nagiging katotohanan, may masamang plano si Amelia. At kailangan kong malaman kung ano iyon bago pa maging huli ang lahat para kay Papa. Hindi ako makatulog sa mga gabing iyon. Ang mga salita ni Amelia at ang misteryosong pagbaba ng kalusugan ni Papa ay patuloy na gumugulo sa aking isipan. Alam kong kailangan kong kumilos. Nagsimula akong maghanap ng mga paraan upang makakuha ng impormasyon tungkol kay Amelia at sa mga galaw niya. Kinausap ko ang matalik na kaibigan ni Papa, si Tita Carol, na matagal nang may hinala rin kay Amelia. Nagkwento si Tita Carol tungkol sa isang pagkakataon kung saan nakita niya si Amelia na lihim na nakikipag-usap sa isang abogado, hindi ang pamilyar naming abogado, at mukhang may hawak silang mga dokumento. Ang mga detalye ay malabo, ngunit ito ay sapat na upang bigyan ako ng direksyon. Kinontak ko ang isang pribadong investigador na nirerekomenda ni Tita Carol. Ang una naming nadiskubre ay nakakagulat. Si Amelia ay may matagal ng kasaysayan ng panlilinlang. Dati siyang nagpakasal sa isang matandang negosyante sa probinsya, na di kalaunan ay namatay at naiwan siyang walang mana dahil sa isang loophole sa batas, isang bagay na nagturo sa kanya kung paano maging mas maingat sa susunod niyang biktima. Ang lahat ay nakasulat sa isang lumang pahayagan na inilabas ng investigador. Doon ko napagtanto na ang pattern ng kanyang pag-ugali ay hindi bago, ito ay isang taktika. Ang kanyang target ay laging mayayaman at matatandang lalaki. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, natuklasan din namin na may koneksyon si Amelia sa ilan sa mga bagong investments ni Papa. Ang mga kumpanyang iyon ay kahina-hinala, halos wala ng record, at karamihan sa pera ni Papa ay inilipat sa mga account na hindi na madaling matunton, mga bank account sa ibang bansa na nakapangalan sa mga dummy corporation. Ang lahat ng ito ay sadyang nakakagalit. Hindi ko hahayaang mangyari ito. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Amelia, palihim akong pumasok sa opisina ni Papa, bitbit ang flashlight at ang aking kaunting pag-asa. Alam kong may inililihim si Papa sa akin.
May naramdaman ako, isang pakiramdam na hindi lang siya basta nagpapakasal. May tiwala ako sa kanya. Hinanap ko ang lahat ng sulok ng kanyang lamesa, mga drawer, at kahit ang likod ng mga libro sa kanyang bookshelf. Wala akong makita. Halos sumuko na ako nang bigla akong mapansin sa ilalim ng kanyang lumang desk. May isang nakakubling bahagi na parang isang maliit na kahon. Hindi ito halata. Nang buksan ko ito, nakita ko ang isang lumang sobre na may sulat kamay ni Papa. Nakasulat dito, "Para kay Sofia, buksan pagkatapos ng aking pagpanaw." Sa loob ng sobre ay may isang e drive at isang serye ng mga susi. Hindi ko inasahan ito. Nagmadali akong umalis sa opisina, bitbit ang aking nadiskubre, ang aking puso ay bumibilis sa kaba at pag-asa. Ang mga kaganapang ito ay nagbigay sa akin ng bagong lakas. Hindi ako hahayaan na mawala ang lahat ng pinaghirapan ni Papa. At alam kong, sa wakas, nahanap ko na ang simula ng aking plano. Kinabukasan, agad kong sinuri ang USB drive. Puno ito ng mga dokumento, mga bank statements, at mga video message ni Papa. Ang bawat file ay nakadate at nakaorganisa ng maayos. Sa isang video message, nakangiti si Papa, pero halatang malungkot at may bakas ng pagod sa kanyang mga mata. "Sofia, anak ko," simula niya, ang kanyang boses ay mahina, "alam kong makikita mo ito. Ginawa ko ito para sa iyo. Marahil ay alam mo na ang dahilan kung bakit. Pinakasalan ko si Amelia hindi dahil mahal ko siya, kundi dahil kailangan kong panatilihin siyang malapit upang maprotektahan ko ang ating pamilya at ang ating yaman. Matagal ko nang napansin ang mga galaw niya. Alam kong pera lang ang habol niya. Nalaman ko ang tunay niyang intensyon." Patuloy si Papa, ngunit hindi ko hahayaan iyon. Palihim kong binago ang aking huling habilin taon na ang nakakaraan at patuloy ko itong ina-update sa bawat taon nang walang kaalam-alam si Amelia. Ang lahat ng aking ari-arian, ang bahay na ito, ang aking negosyo, lahat ay nakapangalan na sa iyo, Sofia. Mayroon akong mga ebidensya sa drive na ito at sa isang safety deposit box sa bangko na magpapatunay na ang lahat ng ginawa ni Amelia ay may masamang intensyon. Mayroon din akong mga recording ng kanyang mga tawag at pag-uusap na magpapatunay ng kanyang panlilinlang. Ipinagkatiwala ko ang lahat sa iyo, anak. Pangalagaan mo ang ating pamilya. Hindi ko napigilan ang pagtulo ng aking luha habang pinapanood ko ang video. Si Papa, buong buhay niya ay iniisip niya ang kaligtasan ko. Ginawa niya ang lahat para maprotektahan ako, kahit pa kailangan niyang magpanggap na masaya sa piling ng isang taong alam niyang masama.
Ang mga susi sa sobre ay para sa safety deposit box na binanggit niya. Pagpunta ko sa bangko, doon ko natuklasan ang mas marami pang ebidensya, mga kontrata na pinirmahan ni Amelia na nagpapalit ng pangalan ng ilang ari-arian ni Papa, ngunit hindi nila alam na peke ang mga pirma ni Papa. Nakita ko rin doon ang mga audio recording ng kanyang mga tawag sa telepono na nagpaplano kung paano niya lilimasin ang pera ni Papa. Mayroon din siyang mga detalye ng mga bank transfers na ginawa ni Amelia na ipinadala sa mga account na nakapangalan sa kanyang mga kamag-anak. Hindi ko makapaniwala sa lawak ng kanyang panlilinlang. Ngunit may isang nakakagulat na bagay pa akong natuklasan sa safety deposit box. Isang sulat kamay na nakasulat, "Huwag kang mag-alala, anak. Naglagay ako ng isang safeguard sa aking huling habilin. Ang lahat ng pinirmahan niya, kahit pa galing sa kanyang abogado, ay mawawala ng bisa kung mapapatunayan ang kanyang masamang intensyon. Hindi niya makukuha ang kahit ano." Doon ako nagsimulang bumalangkas ng aking plano. Hindi ko lang ilalantad si Amelia, sisiguraduhin kong wala siyang makukuha. Dumating ang araw ng pagbabasa ng huling habilin ni Papa. Ang abogadong si Attorney De La Cruz, isang matandang kaibigan ni Papa na pinagkakatiwalaan niya, ay nandoon. Kasama si Amelia, ang kanyang sariling abogado, at ilang malalayong kamag-anak na inanyayahan ni Amelia, siguro para saksihan ang kanyang tagumpay. Si Amelia ay nakaupo ng tuwid, ang kanyang mukha ay puno ng kumpiyansa. Isang matamis na ngiti ang nakapaskil sa kanyang labi, tila ba naghihintay lang na marinig ang mga salitang magpapatunay na siya na ang bagong may-ari ng lahat. Ang kanyang mga mata ay paminsan-minsan sumusulyap sa akin, may pahiwatig ng paghamak. Nagkaroon ng kaunting tensyon sa silid. Tumayo si Attorney De La Cruz, may bitbit na makapal na folder. "Handa na ba ang lahat?" Tanong niya habang inilalabas ang mga dokumento. Tumango ang lahat. Binuksan niya ang sobre at nagsimulang basahin ang habilin ni Papa. Ang bawat salita ay bumibigat sa ere, parang nakakabingi ang katahimikan. "Ako, si Arthur de la Cruz, sa aking buong katinuan, ay nagpapahayag na ang lahat ng aking ari-arian, kasama ang aking bahay, mga negosyo, at lahat ng aking pinaghirapan, ay ipinapamana ko sa aking nag-iisang anak na si Sofia de la Cruz." Ang bawat salita ay parang suntok kay Amelia. Unti-unti nawala ang kanyang ngiti. Ang kanyang labi ay nanatiling bukas, tila hindi makapaniwala. "Ito ay matagal ko nang pinlano," patuloy na basa ni Attorney De La Cruz, "at sa aking buong buhay, siniguro kong mapupunta ang lahat sa aking anak. Walang sinuman ang makakakuha nito mula sa kanya." Nagsimula nang mamutla si Amelia. Ang kanyang abogado ay nagulantang din, lumapit sa kanya at bumulong, "Anong nangyayari?" Pero, Pero imposibleng mangyari ito. Bulalas ni Amelia, tumayo mula sa kanyang upuan, ang kanyang boses ay tila basag. Pinakasalan ko si Arthur. Ako ang kanyang asawa. May karapatan ako. May mga kontrata ako. Kalmado akong tumayo, hinarap siya. Ang aking puso ay lumalabas sa aking dibdib, ngunit ang aking mukha ay nanatiling kalmado, puno ng determinasyon. Amelia, simula ko, ang aking boses ay malinaw at matatag, si Papa ay hindi tanga. Alam niya ang lahat ng iyong ginawa. Ang mga lihim mong transaksyon, ang pagpapanggap mo, ang pagkuha mo ng pera niya. Mayroon kaming ebidensya ng lahat ng panlilinlang mo. Inilabas ko ang USB drive at ang mga printouts mula sa safety deposit box, pati na rin ang transkripsyon ng kanyang mga audio recording. Hindi lang iyon. Lahat ng investments na sinasabi mong ginawa mo para sa kanya ay ginawa mo sa mga shell corporations na nakapangalan sa iyong mga kamag-anak. May mga bank records kami na magpapatunay niyan. Ang iyong mga pirma sa mga dokumento ng paglilipat ng ari-arian ay peke. May mga expert witnesses na magpapatunay niyan. At ang mga tawag mo sa telepono, narinig ng lahat ang pagpaplano mo. Namutla si Amelia. Ang kanyang mukha ay naging pula sa galit at ang kanyang mga mata ay nanlilisik. Sinungaling ka! Sigaw niya, ang kanyang boses ay nanginginig sa puot. Inubos mo ang lahat ng pera ni Arthur para sa iyong sarili. Manipulator ka. Hindi ako sumagot. Sa halip, sinenyasan ko si Attorney De La Cruz. Higit pa roon, Miss Amelia, sabi ni Attorney De La Cruz, kalmado ngunit may otoridad, ayon sa huling habilin ni Mr. De La Cruz, mayroon siyang nakasaad na clause na magpapawalang bisa sa anumang pagmamay-ari mo kung mapapatunayang may masamang intensyon ka sa kanya. At sa liwanag ng mga ebidensyang ito, ang mga peke mong pirma, ang mga nakatagong audio recordings, at ang patuloy mong panlilinlang, malinaw na nilinlang mo siya. Dahil dito, wala kang makukuha mula sa kanyang ari-arian. Wala kang karapatan sa kahit ano. Ang mukha ni Amelia ay halos bumagsak sa pagkabigla at galit. Tumingin siya sa kanyang abogado, na ngayon ay halatang kinakabahan at walang masabi. Ang kanyang buong katawan ay tila nanginginig. Hindi siya makapaniwala. Ang kanyang planong pinaghandaan ng matagal ay nasira sa isang iglap. Ang mga kamag-anak na naroon ay nagbulungan at ang tingin nila kay Amelia ay puno ng paghamak. Ang kanyang pagbagsak ay matagumpay at sa wakas, naramdaman ko ang katarungan. Pagkatapos ng matinding komprontasyon, tuluyang nawala ng mukha si Amelia. Napako siya sa kinaupuan niya, tila ba biglang nawala ng lakas. Hindi niya magawang tumayo at ang kanyang abogado ay walang nasabi, tanging pag-iling lang. Siya ay tuluyang iniwan ng kanyang abogado at wala na siyang lakas na ipaglaban pa ang anumang karapatan niya.
Nang maglaon, umalis siya sa silid na nakayuko, bitbit ang kahihiyan, at hindi na muling nagpakita pa. Wala siyang nakuhang anuman mula sa aming pamilya, ni isang sentimo. Ang mga taong nagbulungan ay ang mga taong nakakita sa kanyang pagbagsak, at ang balita ng kanyang panlilinlang ay mabilis na kumalat. Ang lahat ng ginawa ni Papa ay nagbunga. Ang lahat ng kanyang pagmamahal at pagprotekta sa akin ay naging sandata laban sa mga mapagsamantala. Ang mga sumunod na araw ay puno ng papeles at legal na proseso, ngunit ang lahat ay naging maayos. Ang bahay na akala ni Amelia ay mapapasa kanya ay nanatiling amin. Ang negosyo ni Papa ay pinamamahalaan ko na ngayon at sa bawat desisyon na ginagawa ko, nararamdaman ko ang presensya niya. Ang mga ari-arian niya ay ligtas at ang lahat ay nasa tamang kamay. Ang aking buhay ay bumalik sa normal, ngunit mas matatag na. Ang trauma ng mga nangyari ay nagturo sa akin ng mahalagang aral. Ang pag-ibig at pagmamahalan sa pamilya ay mas matibay kaysa sa anumang kasakiman. Ang ginawa ni Papa ay isang tahimik na paghihiganti, isang patunay na ang tunay na katarungan ay nananaig, kahit pa sa huli ay kailangan mong magtiwala sa proseso at sa mga taong nagmamahal sa iyo. Hindi ko makakalimutan ang kanyang sakripisyo at ang kanyang pagmamahal na nagpatunay na ang pamilya ang tunay na kayamanan. At sa bawat ngiti na ibinibigay ko ngayon, alam kong nakatanaw siya sa akin, ipinagmamalaki ang kanyang anak. Ang hustisya ay natupad at sa puso ko may kapayapaan na ngayon. Ang aming kwento ay naging paalala na kahit sa gitna ng pagsubok, ang pagmamahalan at katapatan ang mananaig.